Ayaw po sa kanya na, ay ayaw po sa tatay ko.
Ah, pinabayaan talaga kayo, inabandon na kayo, pinalayas, ganon. <laughs> Hi, te. Ano po pangalan nyo?
Jane po.
Ah, so asawa nyo?
Opo.
Kayo natutulog sa kalsada?
Opo.
Matagal na po kayo dito natutulog.
Two months.
Two months na kayo dito sa kalsada natutulog. Wala kayong bahay. Wala, grabe. Wala kayong anak. Mga pamilya niyo po,
Nasa kalsada rin po tatay ko lang.
sa kalsada rin natutulog yung buong pamilya niyo?
Tatay lang po.
Mga kapatid mo,
Sa side ng mama ko po.
ano yon? Gan kaparehas niyo rin po or hindi?
Hindi po.
Maayos yung buhay nila. Bakit po kayo pinabayaan ng mga kamag-anak niyo?
Wala po. Ayaw po sa kanya na, ay ayaw po sa tatay ko.
Ah, pinabayaan talaga kayo, inabandon na kayo, pinalayas, ganon. Bakit po kayo pinalayas? Tapos yung asawa niyo, anong, dati po, saan kayo dati nakatira?
Wala po.
Wala kayong bahay dati?
Dito lang po.
Dito lang talaga sa kalsada. Paano yung pang-araw-araw nyo? Paano yung mga pagkain nyo, ganon?
Nangihingi lang po.
Nanglilimos lang din kayo. Grabe ang bata mo pa. Dito na kayo natutu nasa kalsada. Kumain na ba kayo? Bibigyan kita ng tulong, bibigyan kita ng grocery. Hmm.
Thank you po.
Ilang taon na yung asawa mo?
twenty-three po.
twenty? Babata nyo pa, no? Tapos dito na kayo sa kalsada. Wala kayong sasabihin sa mga kamag-anak nyo. Wala na?
Wala po.
Ayan. So, bibigyan kita ng grocery para malaking tulong to para sa'yo. Ito, oh. Mag-iingat kayo lagi dito, ha?
Thank you po.
Mm-mm. Wala kayong sasabihin sa mga kamag-anak nyo. Wala na.
Wala po.
Mga kapatid. Wala na rin. So, thank you kasi nakita ka namin dito. Buti natulungan ka namin.
Thank you po.
Salamat. Wala ka na sasabihin. Thank you.